Palad tayo, Distrito sais at ang kababaihan ng ating distrito dahil meron tayong makakasama sa Senado na ipagtatanggol tayo mga naaapi. Number sixty-two sa balota, Senator Ben BITAG Tulfo!
Magandang gabi sa inyo lahat. Una sa lahat, ako'y nasisiyahan na imbitahan ngayong uh, buwan ng kababaihan. Maraming mga kababaihan kuminsan tahimik na nagdurusa sa kanilang tahanan. Maaring hindi sa Quezon City, pero yung aking pagsasalita ngayon, abot hanggang sa Luzon, sa Visayas at Mindanao, gawin ko na pang-national na. Okay. Ang salamin ito ay simbolo ng aking, ito yung aking katangian. Nakikita ko tagos hanggang buto kung anong bagay na gusto ko makita. Ginigising ko, pinupukaw ko kayo lahat na kapag kayo'y nakaranas ng anumang karahasan, pang-aabuso, pananamantala, pagpapabaya ng inyong mga mister, o di naman kaya ng inyong mga kinakasama, inyong mga boyfriend, kung kung sino man, bukas ang aming tanggapan.
Say sixty-two! sixty-two! One more time, sixty-two! sixty-two! Ben BITAG Tulfo! Ben BITAG Tulfo! Sabay-sabay!
Sino ang senador na pinaglalaban ang mga inaapi? Ano ang numero sa balota?